Kumusta sa lahat? Maligayang pagdating sa aming channel. Ngayon, mayroon kaming kapanapanabik na update sa K-pop girl group na H one K. Mahigit isang taon pagkatapos ng kanilang hit na Rose Blossom, ang mga batang babae ay bumalik na may bagong musika at mga sariwang pananaw. Sumisid tayo sa kanilang paglalakbay. Noong Enero dalawang libo at dalawampu't tatlo, inilabas ng H one K ang Rose Blossom, ang pamagat na track ng kanilang unang E P. Ang kanta, na isinulat ni Young mula sa Day six, ay mabilis na umakyat sa mga Korean music chart na nakakuha ng palayaw sa grupo na Rose Group. Sa halip na mapressure na pantayan ang tagumpay ng Rose Blossom, lubos lang kaming nagpapasalamat sa lahat ng pagmamahal na natanggap nito. Mula noon, nakatuon na ang H one K sa pag-evolve bilang mga artista. Ang kanilang pinakabagong E P, Love or Hate, ay nagpapakita ng mas matapang, mas rebellious na bahagi ng grupo. Ang title track na Let It Burn ay isang magaspang na pop rock single na nagha-highlight sa versatility ng H one K. Let's hear what Riina had to say about it. Ang aming pinakabagong E P ay naghahatid ng bahagyang suwel at matapang na imahe na lumalayo sa positibo at nakapagpapagaling na lyrics na kilala sa H one K. Ang paglago ng grupo ay makikita rin sa kanilang pakikipagtulungan kay Hong Ji-sang na tumulong sa paghubog ng pagkakakilanlan ng musikal ng H one K. Ibinahagi ni Seoi ang kanyang mga saloobin sa patuloy na pakikipagsosyong ito. Nakipagtulungan kami kay Hong Ji-sang sa ilan sa aming mga proyekto. Naniniwala akong nagkaroon siya ng malaking epekto sa paghubog ng pagkakakilanlan ng H one K. Bukod dito, ang choreography para sa Let It Burn ay ginawa ng kilalang Lia Kim. Inilarawan ni Riina kung ano ang pakiramdam kapag nagtatrabaho sa kanya. Isang karangalan para sa H one K na mag-collaborate sa napakagandang proyekto kasama si Lia Kim. Nakakapanabik na panoorin siyang magsagawa ng mga galaw. Nagsagawa din ng hands-on approach ang mga miyembro sa kanilang kanta na Letter na nagsusulat mismo ng lyrics. Ibinahagi ni Hwiseo at Seoi ang kanilang mga paboritong linya. Ang isang parirala na namumukod tangi sa akin ay tumataas na ako. Ito ay nagpapahiwatig ng paglaki at pag-unlad. Ang pinakabatang miyembro namin, si Yel, ay talagang tumangkad pa simula noong una ko siyang makilala Elos. Kahit pagkatapos ng higit sa isang taon, ang Rose Blossom ay may espesyal na lugar sa kanilang mga puso at nilalayon nila na ang Let It Burn ay tumanggap ng ganoon ding pagmamahal. Magsusumikap kami upang matiyak na ang Let It Burn ay makakatanggap ng kasing dami ng pagmamahal na gaya ng Rose Blossom. Host, nag-evolve ang musical identity ng H one K mula noong debut nila noong Enero dalawang libo at dalawampu't two at patuloy silang nag-explore ng mga bagong konsepto at tunog. Sa Rose Blossom, nakakita kami ng konsepto na nagbigay daan sa amin na palawakin ang mga kwentong gusto naming sabihin. Ang isa Kiss from the Philippines, sana ay magustuhan ninyo ang aming bagong musika at gusto naming makilala kayong lahat sa lalong madaling panahon. Iyon lang ang update ngayong araw sa H one-KEY. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang pop updates. See you next time!